I want to pay you kahit may interest.
You know what, Faith? If you insist, maybe you can repay me with something tangible or something valuable. I'm sure you can think of something.
Parang awa mo na, babe. Patawarin mo na ako. Hindi ko kakayanin na mabuhay kung di mo rin ako kaya patawarin, babe.
Nandito pa naman ako eh. Alagaan kita hanggat sa gumaling ka.
Sasabihin mo lahat sa akin ang sasabihin ni Noel sa'yo, lalong-lalo na lahat ng patungkol sa mga Aguinaldo.
Ma, hindi naman ho ata akong komportable dun.
Pero anak, wala naman tayong choice eh. Ang laki ng utang na loob natin kay Ma'am Elvira.
Ang hirap naman ho nito.
Pero ano, gagawin mo?
Noel, bakit hindi ko nakita si Tita Joy mo dyan?
Ah, nasa hospital yata.
Hospital? Anong ginagawa niya doon?
Tanungin mo kaya siya.
Hindi kasi sumasagot sa mga tawag ko eh.
Oh, yun na pala sila eh.
Joy, mabuti naman naabutan kita. Baka pwede naman tayo mag-usap.
Noel, pwede mo ba tulungan si Manang Kitty aakyat si Alex?
Wala, bakit ako?
Noel, please.
Sige na, Noel, tulungan mo ko. Hindi ko to kayang iakyat sa second floor.
Joy, fine. Joy, may problema ba?
Wala. Kakausapin ko lang si Luis.
O sige, antayin na lang kita sa kwarto ah.
Oh, halika na, halika na. Excuse me lang, Luis, ha? Halika na, halika na.
Eto, ay ang number na yan, madali lang naman yan. Kapag may tanong ka, magsabi ka lang.
Sure. I have a question.
New.
Bakit mas lagi mo nang kasama si Noel kaysa sa akin?
Ano ka ba? Hindi naman araw-araw nandito yun. Mas araw-araw pa nga tayo nag-uusap eh.
Oo, pero kapag nandito siya, mas gusto mo siyang kasama?
Hindi naman sa ganun. Siyempre, no, masaya ako na may bagong tao, may bagong kaibigan, di ba?
Bakit? Sawa ka na sa akin?
Kakatawa ka? Hindi. Ano ba? Alam mo, gusto ko nga makapag-bonding tayong tatlong magkakasama eh. Masaya yun.
No way.
Bigyan mo kasi ng chance. Mabait naman yung kapatid mo na yun. Tsaka pag nakilala mo yun, sigurado ko magkakasundo kayo.
Di siguro. I don't like what he's doing. Gusto niya lahat ng atensyon nasa kanya.
Joy, ano nangyari?
Na-aksidente kasi si Alex.
Hindi yun ang tinatanong ko. Bakit di mo sinasagot ang mga text at tawag ko? Nang dahil ba sa kanya?
Luis, parang mali na kasi pag in-entertain pa kita.
Bakit? Kabalikan kayo?
Hindi. Pero responsibilidad ko si Alex. Kailangan ko siyang alagaan.
Bakit, Joy? Matapos ng lahat ng ginawa niya sa'yo?
Luis, alam ko lahat ng ginawa ni Alex. Pero hindi ko naman siya pwedeng hayaan na lang sa ganyang kalagayan. May pinagsamahan din kami.
Bakit hindi? Ha? Niloko ka niya. Sinaktan ka niya. Alam mong hindi lang yun ang kaya niyang gawin sa'yo sa susunod.
Nakapagdesisyon na ako.
Pero paano ako? Paano tayo?
Wala pa namang tayo. Kaya kalimutan mo na ako.
So, gano'n lang yan?
Luis, ano bang gusto mong sabihin ko, ha?
Hindi ko alam. Ewan ko. Joy, we kissed. So wala lang pala sa'yo yun?
Ako, hindi naman ganun yung tingin ko. Siyempre, Drake, gusto niya lang makilala yung pamilya niyo. Hindi niya nakilala yung papa mo nung buhay pa siya, di ba?
He's trying so hard. Di talaga nakakatuwa.
Ayaw mo lang bigyan ng chance.
Ano ba bang gusto niya? Nakuha na nga niya lahat ng atensyon eh. Ni Lola, ni Tito Luis, pati nga si Mama eh. Pero kaya ko yon. Ang hindi ko kayang tanggapin, pag pati ikaw kumampi sa kanya.
Drake, kahit maging kaibigan ko yun si Noel, kaibigan pa rin kita. Walang magbabago dun.
Hindi naman kasi importante yung nararamdaman ko. Halik lang yun. Marami ka namang hinalikan na babae, di ba?
Joy, alam mong hindi ganong klaseng halik yun.
Makakahanap ka din ng iba.
Joy, iba ka. Iba ka, hindi ko ma-explain.
Luis, please. Please, umalis ka na. Hindi na magbabago yung desisyon ko.
Siya ba talaga yung gusto mo? Joy, you deserve better. Hindi yung minamanipulate ka at inaabuso yung kabaitan mo.
Hindi mo pa ako lubos na kilala para sabihin yan.
Sige. Yan ang gusto mo.
Tito. Let's go.
Tara na.
Ay, nako, Alex. Ayoko na lang magsalita. Pinagsabihan na kita, di ba? Ay, nako.
Salamat, Manang Kitty, ah.
Nako, ewan ko sa'yo.
Kitty,
Ay, yes, madam?
ako nang bahala dito.
Ah, okay.
Salamat po, tita. Dahil pinayagan niyo po ako magstay ulit dito.
Alex, I will be very straightforward with you. Wala ni isang tao ang may gusto sa'yo dito sa pamamahay ko.
Alam ko naman po yun.
Pumayag lang ako na dito ka na muna dahil nakiusap sa akin ang anak ko. Ginagawa ko to para sa anak ko at hindi para sa'yo.
Gusto ko lang po humingi ng tawad sa inyo. Lalong-lalo na po sa iyo, tita. Alam ko po lahat na nagawa ko at ang pagkakamali. Pero willing po akong gawin ang lahat para makabawi ako sa inyo.
Ewan ko anong sinabi mo kay Joy. Para mapapayag siya na dito ka na muna. Tandaan mo to. Huwag na huwag mong sasaktan si Joy. Dahil ako nang makakabangga mo.
Joy, nakita ko si Alex doon ah, kasama ni Kitty at ni Noel.
Pinaalam ko na ho kay Mama, Mang Jose. Huwag po kayo mag-alala. Negative naman sa swab test si Alex. Tsaka, pansamantalang lang naman eh.
Joy, hindi naman yun ang inaalala ko eh. Ang inaalala ko, ikaw. Kumusta ka na?
Alam niyo po ba na muntik ko na po yung ikamatay aksidente?
Nabanggit nga sa akin ni Joy. Hindi ka naman kasi dapat nagmamaneho ng lasing.
Well, I guess I learned that the hard way.
Mabuti naman at may natutunan ka sa nangyari sa'yo.
Para ho kasing wala nakakaintindi sa desisyon ko, Mang Jose.
Joy, concerned lang kami sa'yo.
Alam ko naman ho yun. Pero sana pagkatiwalaan niyo naman po ako. Alam ko naman po itong pinapasok ko eh.
Malaki ang tiwala ko sa'yo, Joy. Matapang kang babae. At naniniwala naman ako kung bakit gano'n ang naging desisyon mo.
Salamat po, Mang Jose.
Joy, ang gusto ko lang talagang malaman eh kung sigurado ka na ba dun sa naging desisyon mo na bigyan ng pangalawang pagkakataon tong si Alex.
Dahil sa aksidente na yun, ang dami kong naisip. Nagkaroon ako ng bagong perspective sa buhay. Doon ko po mas na-realize lahat ng pagkakamaling nagawa ko sa'yo at kay Joy. At doon ko po napatunayan na mahal na mahal, mahal ko po ang anak ninyo. At wala po akong balak na gawin na kahit anong makakapanakit pa sa kanya. Naiintindihan ko po, tita, na hindi niyo po ako kayang pagkatiwalaan muli. Pero willing po akong gawin ang lahat-lahat para ma-earn po ang trust ninyong lahat ulit.
Bakit ho kayo? Binigyan naman kayo ng pagkakataon ni Mama eh. Kahit nagsinungaling po kayo sa kanya. Kung hindi niyo po kayang bigyan ng pagkakataon si Alex, kahit bigyan niyo po ako ng pagkakataon para mapanindigan po ito.
Sana nga nagsasabi ka ng totoo. At sana, gawin mong motivation yan para tuluyan ka nang magbago.
Opo. Makakaasa po kayo, tita.
Aasahan ko yan.
Ikaw ba pinadala niya?
Yes, ma'am.
Nandito ang mga detalye ng target.
Ito lang ba, ma'am? Madali lang po ito.
Bahala ka na kung anong gagawin mo dyan. I just want the target gone. Karen.
Kalahati pa lang yan. Ibibigay namin ang kalahati kapag nagawa mo na ang trabaho.
Ihanda niyo na, ma'am. Sigurado namang hindi ako papalpak eh. Ako pa ba?
I like the confidence. Pero siguraduhin mo ha.
Makakaasa kayo, ma'am. Alis na po ako.
Kahit papaano, nakahinga na rin ako ng maluwag.
At least, mawawala ng isa sa mga problema natin.
Tama. Nagkamali kasi siya ng binangga.
Isabel. Surprise!
Ayoko na mga surprise, surprise na. Mamaya prank pa yan. Ayoko nga.
Aba, hindi to prank. Sige na, buksan mo na. Sige na.
Bato. Uy! Napaprint mo agad!
Oo, syempre mas maganda pa rin kapag nakaprint, di ba? Tapos, pwede mo pang ipa-frame yan.
Talaga, akin na ba ito lahat?
Hindi, kay Manang Kitty yan eh.
Oh.
Joke lang. <laughs> Oo naman, syempre picture mo nga yan, di ba?
In fairness ha, maganda rin kahit medyo awkward yung mga post ko.
Anong awkward? Hindi ah. You're actually... Sakto lang yung mga kuha ko. Pero buti na lang maganda ka. Kaya maganda talaga yung kinalabasan ng mga pictures.
Awkward talaga ako sa mga ganyan. Kung ano pa yung selfie-selfie, kaya ko yun.
Selfie, selfie.
Oo.
Sige nga. Sample.
Sige ba, buksan mo. Hindi ako marunong yan.
Kitaan mo ako.
Yun lang. Lapit ka.
Huh?
Hindi kasi, may selfie stick ka ba dyan? Yung ano, yung pang ganon, selfie?
Wala.
Wala. Lapit ka. Hindi tayo kasya. Ayan. 1, 2, 3, smile! Tapos ganon ka, yung ganon. Yan. 1, 2. Oh, di ba? Tinan mo nga. Oh, okay.
At ikaw naman, huwag kang mainggit dito sa kapatid mo porke apat na ang flowers niya. Magkakaroon kayo ng flowers. Ha? Relax. Take it easy, you know?
Manang Kitty, ba't mo kinakausap yung mga halaman?
Ay, naku, love. Kinakausap talaga ang mga halaman para lalong mabuhay at mamulaklak.
Totoo ba yan?
Ay, confirm yan kahit itanong mo pa sa mga ka-group ko sa Facebook.
Oh, wow! May Facebook groups ka?
Naman! Doon nagbibigay ng mga tips sa mga tulad kong plantita.
Wow! Wow! <laughs> Plantita!
Alam mo, ikaw dapat sumali ka doon. Malay mo, maka-meet ka ng plantito. <laughs> Ay!
Sandali, excuse me, sino ba ito? Sino itong parang ang gwapo? Sino to?
Manang Kitty, relax. Ako lang to.
Oh my gosh! Carl, hindi kita nakilala. Parang ang gwapo yata natin ngayon. At saka, parang ang bango, di ba, love? Amoyin mo, ang bango eh.
<laughs> Oh, okay lang, hindi, hanggang dito na amoy ko.
Mabuti naman kung ganun.
Siguro, aakyat ka ng ligaw na.
Ay, hindi. Manang Kitty, kung ano-ano sinasabi mo. Meron niyang business meeting si Carl sigurado. Kaya yan, nagpapapogi.
Tama si Love dahil may imimit akong importanteng kliyente ngayon.
Oh, di ba? I told you, Manang Kitty.
Oh, dahil si Karen, may pinakilala sa akin na potential client.
Yun lang.
Ano, Manang Kitty? Ayos na ba?
Ayos na ayos. Confirm. Larga na.
Hindi ka ba nagtataka, Carl?
Saan?
Hindi ka ba nagtataka kung bakit sobrang interesado si Karen sa business mo?
Hindi. Dahil naniniwala siya sa business ko.
Sigurado ka bang yun lang yun?
Love, ano bang gusto mo sabihin? Bakit di mo pa ako diretsuhin?
Hindi, wala naman akong gustong sabihin, Carl eh. Ang sinasabi ko lang, I feel that she doesn't have your best interest in mind. Sigurado ka ba talagang business lang ang pakay niya sa'yo?
Di mo pa rin ba pinagkakatiwalaan yung judgment ko? Ha? Hindi ka pa rin ba naniniwala na pwedeng maging successful yung business ko?
Carl, hindi naman yun ang sinasabi ko.
O ano? Ano gusto mo sabihin? Sige, oh.
Ang sinasabi ko lang naman, just be careful. Kasi parang meron...
Sir Carl, may bisita po kayo.
Hi, love. Hi, Carl. Are you ready?
Tara.
Okay. Bye, love. See you later. Let's go.
Bye, love. See you later.
Ano? Gusto mo habulin ko hampasin ko ng paso?
Manang Kitty naman eh.
Parang laki naman ng mukha ko dito.
Hindi, ang ganda-ganda mo, Ate.
Sige na nga, pero thank you talaga. Sobrang na-appreciate ko to.
Salamat din sa pakikinig sa mga rants ko.
Oo naman. Basta kailangan mo ng kausap, huwag kang mahiyang magsabi sa akin.
Sabi mo yun, ah.
Oo nga, ang kulit nito.
Uy, basta yung mga sinasabi ko sa'yo, pwedeng secret muna natin yun, Isabel. Ayaw kasing mag-worry si na Lola sa akin eh. Promise?
Oo naman.
Pinky swear natin yan.
Noel naman, ang tanda na natin sa pa-pinky swear na yan, ah.
Sige na, pinky swear.
Oh, ayan na.
<laughs> Pumayag ka naman.
<laughs> Siyempre, gagawin ko din.
Sige na. I'll see you.
O, sige. See you, ah. Uy. Salamat ulit dito. Ganda ko.
Oo naman, lagi.
<laughs> Joke lang.
Sige, susunod ah.
Sige.
Sige.
See you.
Susunod. See you.
Mama nga sa akin.
Ha?
Basta.
Saan? Drake! Saan tayo pupunta?
Tara.
Uy, sandali lang! Sandali nga! Ano ba? Di mo ako kailangan kaladkarin. Sasama naman ako sa'yo.
Isabel, alam mo naman, di ba?
Ang alin? <laughs> Drake, bakit bang seryoso mo?
Isabel, gusto kita. But why do you keep on hurting me?
Drake, magkaibigan lang tayo.
Isabel, ayoko maging kaibigan mo. At alam mo yan.
Kumusta naman yung project mo?
Oh, did I actually tell you na hinalikan ko na si Carl?
Kamusta yung working relationship niyo ni Karen?
Nagsiselos ka ba?
Bigyan mo lang ng panahon itong si Noel. Pakinggan mo at alamin mo kung anong nasa isip niya.
At ganun ka rin. Kung sa ganun ay nagkakaintindihan kayo.
Nak, pilitin mo huwag mahulog ng totohanan kay Drake man o kay Noel.
Gagawin ko lahat ng gusto mong pagawa sa akin. Pero sana pagkatapos nito, hindi ko ikahiya yung sarili ko.